Ito ang backdoor papunta ng Baguio City mula Sison, Pangasinan, paakyat ng Philex Open Pit Mine sa Camp 1 Tuba Benguet na hindi nadadaan sa Kennon Road. As usual, may halong kaba at excitement dahil unang beses ko palang dumaan dito. Sa unang akyatan pa lang ay malalaking bato na ang bumungad sa akin at meron din kadulasan ng kalsada dahil sa pag-uulan nung nakaraang araw. Samahan niyo ako at ating pasadahan ng backdoor na magkukonekta sa Sison, Pangasinan at Baguio City via Northern Cement Quarry at ang Philex Mine.
Alright guys, let's go. Pahangin lang tayo saglit. Yes, kuya. May nakapantra, ang bilis. Ano kaya setup na ito? Parang pangkarera yung motor eh. Kala mo di pangkarera pero halatang kargado. Ayun, ang marker ng Panike. Or Panike. Alright guys, dito na tayo sa Sison, Pangasinan. Medyo familiar sa akin tong lugar na to dahil dito ako nag first year college.
Order tayo ng sinanglaw. Sinanglaw. Alright guys, ito yung sinanglaw na sinasabi ko. Binabanggit ko to kanina eh. Para rin siya papaitan, ang kaibahan lang na ito, wala siya nung green yung pinipiga. Pwedeng kalabaw, pwedeng baka, pwedeng kambing, depende sa kung ano trip nyo. Most of the time, baka yung ginagamit. Pagbanda rito sa norte. Yan. Ito tabayan. At depende rin kung ano ilalagay nyo. Pwedeng laman loob, mayroon balat. Pero yan po ang sinanglaw. Kapatid ng papaitan. <laughs>
Gagawin natin dito ay subukan natin tong backdoor na to na kukonekta papunta nung Philex Mining. Meron na akong nakikitang mga backdoors dito, mga barabarangay ata yan dyan. Hindi ko lang sigurado kasi first time ko lang din dito. Pero dyan sa may quarry ng ginagawang semento, pangalawang beses ko na to dadaan dyan. Kung itutuloy natin. So, hindi ko alam kung gaano kahirap to. Pero may nakita ko maliit na kalsada na pwede nang kumonekta dun sa Philex Mining. So shortcut na to bale, para hindi na tayo pumunta sa Camp 1. Alright, dito tayo sa Northern Cement Corporation. Ito yung pinaka-gate, pinaka-entrance.
Woo! Yeah! Another backdoor. <laughs> Hindi ko lang alam kung merong off-road dito or sementado yung dadaanan natin kalsada pataas paakyat sa bundok na to. Sa likod ng bundok na to yung target natin. Ito guys, part ng paggawaan ng Northern Cement. Ayun, yun, nasa taas yung quarry nila. Grabe, ang tagal ng quarry to. Isipin nyo, college pa ako noon. That was like 20 years ago. <laughs> Papunta ng Antong Falls nga pala mga brother. Kung gusto nyo pumasyal dito. Antong Falls, yan. Paano kami di Philex Mine? Baka amuyo dito eh. Mapan di Ansagan Multipurpose Hall. Kaso off-road na to. Daan na tayo dito sa Sapa. Thank you, brother. Eto na. Off-road na. Uy, sos, ang tigas. Wait lang. Parang umulan dito kagabi ah. Pang semento kasi to. Pang highway yan kanina kaya tinigasan ko. Patarik na ng patarik to. Summer na pero nag-uulan pa rin dito. Anong weirdo lang. Yeah, man! Okay tong sprocket na to. Huwag lang tayo maplatan ha. Putik. Malalaking bato na to. <laughs> Okay. Eto na. Malalaking bato na to. Yeah.
Ay, ah! Ha! <laughs> Ito pa. Ang kagandahan naman ay hindi loose yung mga bato niya. Intact. Malalaki pero intact. So tamang akyat-akyat lang to. Tamang lundag-lundag. Ang problema, itong likod ko kasi, itong bag na to, mabigat to. So kapag ka lumulundag na ganun, parang nagwiwili. Nakapanibago yung bigat ng motor ko. Kasi pag nagra-rides ako, magaan lang sa likod. Ngayon kasi may dala akong mini power bank. Sinubukan ko lang kung paano maging <laughs> setup natin, pero mabigat siya. Ito, tire pass na lang to. Kita na natin dito yung baba. Malitong dinaanan natin. Malitong dinaanan natin. Papunta to ng quarry. Dapat dito tayo kumaliwa kanina. Sobrang sharp curve pala yan. Hindi ko lang sigurado kung part pa rin to ng Pangasinan o Tuba Benguet na. Ito yung pangalawang bundok na to, inaakyat natin. Naakyat na natin yung isa.
Pero sementado pa naman kaya panalo lang, okay lang to. Tsaka hindi naman malumot yung kalsada. Oops! <laughs> At saka halata naman tong kalsada na to, nadadaanan lagi. Oops! Wala nang signal ng cellphone. Yeah! Yeah! Mukhang mabubutasan tayo dito di oras ha. Tutulis na itong bato na ito. Ito mga bato dito, dolomite yan. Yung ginagawang semento. Isa sa mga raw material niyan. Clearance. Clearance, boy. <laughs> Wait. Gilid na lang tayo. Pinahirapan ko pa sarili ko, eh, no? Oops. Oo nga, no, pababa tayo tapos akyatin natin tong bundok na to. Matindi-tindi palang akyatan to, mga brother. Yeah. At kung susundan naman natin yan, pababa. Papunta ron sa part ng Pangasinan. Benito Carino. Yung bagsak natin. Tabi ng ilog din yan. Whew! Yeah, boy. <laughs> Mabatoski.
Yeah. Oops. Ito yung pangalawang bundok na nakikita natin sa baba kanina. Pinaikutan natin. Galing tayo dito. So, pangatlong bundok naman itong pinakamatangkad dyan. Dadaanan natin mamaya. Aakyat. Ito na yung sementadong part. <laughs> Finally, dumugtong na rin. Pero mukhang mas matino na yung kalsada rito. Ah, putol lang dito pero may sementado ulit. Ho, ho, ho. Marami ng mga sasakyan dito. Eto na naman, Delica yata to. O, Delica nga. <laughs> Alam mo, gusto ko na talagang bumili niyan. Oh, Delica ulit oh. Ayan, Deli for Delica mga brother. Oh. Ano bang meron? Bakit ang daming sasakyan dito? Oops. <laughs> Walang jong yan. Philex SDMP Concreting Alia Ansagan. Al-Alia to Ansagan. Alright. So Philex yung mga may project na ito. Mga kalsada dito. Delica lang sa kalam. Ganito yung mga dinadaanan nila. 4x4 na Delica. Saan kayo nagtitinda ng gas? Di naglalakod gasolina. Ada? Top up lang tayo kahit isang ano lang. Isang...
Ada magmanggating si 3.
Tapos dito pala, merong ginawang trail. Parang truck ng mga nagmo-motocross. Ayos eh, no? Kung gusto nyo mag-training sa mountain cross, mga ganyan. Mga ganito kayo mag-practice, mga kabundukan talaga. Para ma-emulate nyo yung pupuntahan yung mga lugar. Ah, dito. Yan pala. Grabe pala yung inaakyat nila. Yan yung trail nila mga brother, mga ganito. <laughs> Inaakyat nila.
Sa taas ng bundok na to, yung matangkad na yan, pine trees na. At dyan na natin maramdaman yung lamig ng bundok. Dito hindi pa masyado malamig eh. Although may konting sipa na yung <laughs> hangin, pero hindi siya malamig. Sementado pa rin mga brother. Okay na yung kalsada rito. Eto na, magsimula na tayong umakyat. Yung baba ng bundok na yun, yung Kennon Road. Katabi natin bali yung Kennon Road. Ayan o. Malapit na tayo sa junction, paakyat. Papunta dito sa Philex Open Pit Mining. Ayan, sa part na yun ng bundok. Yan, tanaw na tanaw na natin yung dagat. Ang taas na natin dito. I think ito na yun mga brother. Tapos ito naman papunta ng Camp 1 sa baba, sa may Kennon Road. Oops! Malumot ski! Ay, Diyos mio. Naku po, buti na lang. Tuyo na yung mga lumot. <laughs> Ay, putik. <laughs> Nakakaila baka dumaan sa gitna eh. May mga ibang pasya na may malalim ng konti. Amoy na amoy na natin ang halimuyak ng mga pine trees. Wow! Ang ganda! Ito dito, ramdam ko na yung lamig. Ramdam ko na. As in, mataas na to. At ito na yung waiting shed. Paanan pa tayo, dire-diretso na to.
Grabe, ang taas na natin. O, teka lang. Padalawa na to. Saan na to? Dito tayo sa kanan. Etong part ng kalsada na to, pababa rin yan papunta dun sa Kennon Road. At saka dito kung saan tayo nanggaling. Yung tinuturo ko kanina. So, pwedeng dito tayo kanan mamaya kung gusto natin pumunta sa Kennon Road. Or kung papasukin tayo dun sa Philex Mining, pababa papuntang or pataas papuntang Baguio, mas mabilis yun. Pero kung sakali man na hindi, dito tayo dadaan mamaya. Pababa papuntang Kennon Road. All the way from Sison, Pangasinan. <laughs> At nandito rin pala yung mga taniman nila sa tuktok ng bundok. May mga farm na dito. Grabe, ang lamig na. Ang lamig na. Ayun yung pit. Ang laki nga. Grabe oh. Sobrang ano na to, matarik na. Tapos paakyat tayo sa dulo. Parang nonsense ah. Tayo. Pahingayin lang natin yung preno. Masyadong diin.
Grabing taas na nito. May bahay pa dyan. <laughs> Merong dalawang kalsada actually ang sinundan natin banda rito sa baba. Yan ang tarik niyan. I think ito na yun. Alright, finally. Grabe, nakakalula sa luwang niya. <laughs> Ah, ginagawa nila ng kalsada. Paakyat doon. Paakyat doon sa kabilang side ng bundok. Philex Mining. So, hindi ko pa tayo sigurado kung anong kinukuha dito. Kung ginto lang ba or maaaring may nickel or mga iba pang mga minerals. Pero siguro pangunahing mineral na kinukuha dito, ginto.
Grabe, nakakalula, sobrang luwang na ito. <laughs> Ibang level to.
Diretso na natin ito ng Baguio.
Anyway guys, ito na ang open pit mining ng Philex dito sa Camp 1 Tuba Benguet. Finally, narating ko na. Merong ibang kalsada dyan, or merong isa pang kalsadang kukonekta rin papunta ng Baguio. Subukan natin dumaan dyan. Yun ay kung paparaanin tayo. Kung hindi, okay lang naman, babalik tayo doon. Tapos dadaan tayo doon sa isang kalsada na tinuturo ko sa inyo kanina.
Pero sana dito na lang para dire-diretso na, mas spontaneous yung rides natin <laughs> para hindi balikan. So, kung dito naman tayo lulusot, kukonekta tayo dun sa may Loakan Airport. So tara, subukan muna natin. Baka sakaling pumayag yung guard. Pero huwag tayo mag-video dahil alam nyo na private property yan sa loob. So syempre malaking no-no yan. Kaya tanggalin natin itong mga camera.
Hi guys, dito na yung jump off papunta ng Mount Ulap. Kaya maraming tao dito. Ayan. So, subukan natin mag-inquire muna, mag-register sa taas. Alam ko sa taas yung registration na ito. Or pwede rin online yata. Punta lang tayo dun sa parang barangay na nakakasakop dito. Tapos magpa-reserve tayo ng slot para sa scheduling nila. Ang dami niyan. Punta ng Mount Ulap. Kaya ang daming van, no? Karamihan kasi sa mga yan, yung mga nagki-cater, yung mga travel agency, yung mga ahente yan. Pero kung gusto nyo namang mag-DIY, halimbawa, dito kayo magre-rehistro sa barangay, sa taas. Ang ganda dito. Grabe. <laughs> May vibes to ng Besao. Kung kita nyo sa camera, pero doon tayo galing, yung maraming parang bahay-bahay doon. Yan na yung Philex Mining, yung mga facilities nila. Gusto ko lang liwanagin ha. Hindi lahat ng gustong dumaan dyan ay pinapadaan. So syempre, bago pa lang pumasok, tinanggal ko na yung camera dahil, I mean, obviously, alam naman natin yan. By the way guys, ang pangalan ng daan na to ay Philex Road, papunta ng Baguio. So malamang sila na rin ang nagpagawa nito. Dito ang may nakakasakop dun sa Mount Ulap kung di ako nagkakamali. Itong barangay na to. So kung gusto niyo magparehistro papunta Mount Ulap dito. Ang gagawin ko na lang, actually dapat ngayon magpaparehistro ako ngayon eh. Gagawin ko na lang, mag-online na lang siguro tayo. Para mas madali. Pero kung gusto niyo magsolo, pwede naman. Siguro mas malaki lang ibabayaran nyo dahil nga may yung guide, di ba? Alright guys, part na to ng Baguio City. Camp, ano pangalan na doon? General Emilio. At nandito na yung Loakan Airport.
Yan. Ayusin ko lang muna yung side mirror na ito kasi nandito na tayo sa Baguio. Mamaya mahuli tayo dyan. Yan, dulo tayo ng Loakan Airport. Yan na yung runway.
Alright guys, so finally natapos ko na ang isa na namang backdoor. First time ko ditong dumaan. At abangan nyo yung susunod nating mga videos dahil meron pa tayong isang dadaan ng backdoor din mula Itogon, Benguet papunta ng Kayapa, Nueva Vizcaya. Ayan, siguro upload ko yan sa weekend. At bago natin tapusin to, shoutout muna kay Kohol TV dahil nakilala tayo habang nagpapahinga ako doon sa Loakan Airport. Ayan, shoutout sa'yo brother. Isa yan sa mga subscriber natin. At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.